Bea Alonzo naiintrigang buntis. Naiintrigang pregi si Bea Alonzo dahil napapabalitang mapapaaga ang kasal nila ni Dominic Roque. Imbes kalagitnaan daw kasi ng dalawang libo't dalawampu't apat na ikakasal ang beadom ay baka sa unang quarter ng susunod na taon maganap ang pag-iisang dibdib nila. Di ba mid next year pa, mga July, August, September, ang kasal ng beadom, ganun, pero ang balita mukha yatang February, March, April. Parang mapapaaga, ani Cristy Fermin sa Showbiz Now Na. Ang dami tuloy na mga dila na nagwagwagan, bakit nagdadalantaw na ba si Bea? Hindi po. Napaka-responsable po ng magkasintahang ito, at sa kalumang tao si Bea, dagdag niya. Mayroon siguro silang pinag-usapan na mas maganda at magiging maayos kung mas maaga ang kasalan, saad pa niya. Matatanda ang sinabi ni Bea na mas gusto niyang ikasal bago magkaanak dahil traditional pa rin ang paniniwala niya.